Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman at panibagong update na naman ito sa biyahe, mga idol. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, make sure lamang po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking channel. Ito yung Greg TV. At ang vlog natin sa araw na to ay meron na naman tayong i-update na isang bus na naglabas ng kanilang information tungkol sa pamasahe, location ng kanilang biyahe galing dito sa Metro Manila pauwi ng probinsya.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kung meron kayong mga katanungan sa akin, pwede kayong mag-comment sa comment section at pag nabasa ko yan, agad kong sasagutin ang inyong mga katanungan. Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking channel. Ito po ang bagong labas ng Goldtrans Tour na kanilang info about sa pamasahe. Unahin ko yung Metro Manila to Surigao via Leyte. Para po sa Tacloban, ang pamasahe po ay 2,400 pesos. Para naman po sa Tanauan, ang pamasahe po ay 2,500 pesos. Para naman po sa Dulag, ang pamasahe po ay 2,500 pesos din. At MacArthur, 2,500 pesos din ang pamasahe. Sa Mahaplag naman po, JCT, 2,800 pesos po ang pamasahe. At para naman sa Baybay, 2,800 din po ang pamasahe. Inopacan, ganun din po ang pamasahe at ang Hilongos. Para naman po sa Liloan, ang pamasahe po ay 3,000 pesos at Surigao, 3,571 pesos. Lahat po yan ay free ferry na.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Para naman po sa Oras, Can-avid via Simora, Palapag, ito naman po yung pamasahe. Para po sa Mapanas, ordinary 1,850, aircon naman 2,050 pesos. Buray, ordinary 1,950, aircon naman 2,100 pesos. At Top Cruising, 2,100 ang ordinary at 2,300 naman ang aircon. Can-avid, 2,100 ang ordinary, aircon naman 2,300. Dolores, 2,100 din ang pamasahe at ang aircon naman ay 2,300 din.
San Policarpo, 2,150 ordinary at ang aircon niya naman ay 2,350 pesos. At sa Artique naman, 2,200 ordinary, 2,400 naman ang aircon. Imelda Lapinig, 2,300 ang ordinary at ang aircon naman 2,500 pesos. At sa Gamay, ganun din, 2,300 at ang aircon niya naman ay 2,500 pesos. Lahat po yan ay free ferry na. At sa trip schedule naman mga idol, destination, daily trip, Oras, Can-avid, via Catarman at Rawis, Palapag. From Cubao, 6 a.m., Manila, 9 a.m., at PITX, 11 a.m., at Pasay, walang nabanggit dito mga idol. Para naman sa Guiuan to Borongan via Calbayog, Catbalogan at Closing Top, from Manila, PITX, 12 p.m. Tapos sa Pasay naman 3 p.m. ang alis ng bus. Wednesday naman and Saturday trip schedule ng Surigao Leyte via Tacloban at Bato Liloan. Galing Cubao 2 p.m., from Manila 4 p.m. at from PITX 6 p.m. ng gabi at sa Pasay naman 8 p.m. ng gabi mga idol yung biyahe ng Goldtrans.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Para naman sa Allen, ang pamasahe din pala sa ordinary ay 1,520 at ang aircon naman ay 1,650. Lavezares naman 1,600 pesos ordinary at aircon naman 1,700. Rosario naman 1,600 din ang pamasahe at ang aircon niya ay 1,700. San Jose naman 1,600 din at 1,700 din ang aircon. Sa Catarman pala 1,600 ang ordinary at ang aircon ay 1,700. Mondragon 1,700 ang ordinary, 1,800 ang aircon. At San Roque naman 1,700 din ang pamasahe sa ordinary at ang aircon naman ay 1,850 mga idol. Sa Rawis 1,700 din ang ordinary at 1,850 din ang aircon niya. Simora, ganun din ang pamasahe, 1,700 at ang aircon naman ay 1,850. Palapag, 1,800 ang ordinary at ang aircon niya ay 1,950. Lahat po yan ay free ferry na.
Okay mga idol, yan lang po ang inilabas ng Goldtrans na panibagong update nila sa pamasahe, location ng biyahe. At kung may mga katanungan po kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. At pag nakita ko yan, at agad ko kayong re-replyan. Sa mga hindi alam ang terminal, yung nabanggit kong terminal kanina, meron Pasay, Cubao, at PITX po ang kanilang terminal. Okay, mga idol, yan lang po ang update natin sa pamasahe at lugar na merong biyahe ang Goldtrans. At maraming salamat sa inyong panonood. Then kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Ito po ang Greg TV. And ayun, hanggang dito na lang ang video natin. At maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayo. Bye-bye.